Para sa aking balitang showbiz, ikinukumpara ngayon sina Kathryn Bernardo at ang grupong BINI. Ito'y matapos na sugurin ng kanyang mga tagahanga ang aktres sa departure area ng Ninoy Aquino International Airport nang bumiyahe ito patungong Canada. Nagpunta ang aktres sa Canada kahapon, Miyerkules ng umaga, kahit kasagsagan ng pagragasa ng Bagyong Carina para sa shooting ng kanilang pelikulang Hello Love Again, kung saan ito ang sequel ng pelikula nila ni Alden Richards. Sa airport ay simpleng-simple ang suot ni Kathryn at ngiting-ngiti pa ito habang ini-interview kung saan ayon sa fans nito, panay din ang kaway nito sa kanila ng walang takip ang muka. Dahil dito ang kaya't hindi maiwasang ikumpara ito sa grupong BINI na todo takip ng mukha noong nasa airport ang mga ito. Kung matatandaan, kinuwestiyon ng mga netizen ang BINI na makita ang mga ito sa airport na balot na balot ang katawan at nakatakip pa ang muka. Ginagaya umano ng BINI ang mga Korean group na pumupunta ng Pilipinas, kaya't nakondena ang mga ito kung saan may mga memes pa na naglabasan tungkol sa grupo. Kaugnay nito, bukas naman kami para sa panig ng BINI.